At 13 ng Biyernes, mag-alas 9 ng umaga. Nakatawag ng aming pansin ang 6x6 truck na ito ng Philippine National Police na nakaparada sa gilid ng AIC Gold Tower Condominium, Ortigas, Pasig City. Animoy nasa loob ng kampo na nagdidiskarga ng logistic supplies. Okay lang sana kung opisyal ang paggamit. Ang kaso, naaktuhan naming ginagamit panglipat bahay. Ikinakarga mga gamit pababa ng AIC Gold Tower Condominium. Hindi ito pinalagpas ng bitag.
Kay General Galang to. Ha? Bakit dito ka sa harapan ng istasyon, puro mga panggamit personal? Ito ginagamit niyo pang personal na service, PNP? Nahuli namin sa akto, personal na gamit ng gobyerno to, na hindi kinakailangan ginagamit pang service, panghakot, na parang ginagawang pang personal, na gamit pang opisyal lamang to.
Babala ng bitag sa mga kawani ng gobyerno na ginagamit pang personal ang mga sasakyang dapat gamit pang opisyal. Hindi namin kayo sasantuhin dahil pera ng taong bayan mula sa buwis ng kanilang binabayaran. Tabla naman sana kayo ng kunting hiya. Eto, hulog sa bitag. Karapatan ng taong bayan makita ang katotohanan. Sino pa ang susunod na mahuhulog sa aming bitag?